Sagana sa likas na yaman ang Pilipinas, mapanlupa man o mapandagat. Ang mga ito ay hindi lamang nagbibigay ng kabuhayan sa mga mamamayang Pilipino, kundi nakatutulong din sa pagpapaunlad ng turismo. Dahil dito, ang gobyerno ay may isang ahensya na nangangalaga sa kapaligiran at mga likas na yaman ng bansa, at ito ang Department of Environment and Natural Resources o ang DENR. Ito ay formal na naitalaga at naiayos bilang DENR noong June 10, 1987 under the Executive Order No. 192. Pangunahing responsibilidad ng DENR na mapakilos sa mga mamamayan sa pagprotekta at pangangalaga sa ating kapaligiran. Isa sa mga pangunahing programa ng ahensya ngayon ay ang National Greening Program na naglalayon na makahanap ng attainment of sustainable human development and economic and ecological security. Nais ng programang ito na makapagtanim ng 1.5 billion trees around 1.5 million hectares of public land sa loob ng 6 na taon, mula 2011 hanggang 2016. Kaya naman, approve sa amin ang ahensyang ito. Ako si Jinky Pearl Lustica.
Okay, bago tayo magsimula sa programa natin today, magbabayad muna ako ng utang. Last time, dapat ay nabanggit natin ang pangalan ni Ma'am Lucita de la Cuesta ng Barangay 7, Mamburao, Occidental, Mindoro. Hello po sa inyo at sa buong barangay at sa inyong mga kapamilya, mga kamag-anak. Ang number po na hinihingi ninyo, ang number ng Coast Guard ay 527-8481, local 629, at 328-1098 kasi baka daw kailanganin nila ang tulong ng Coast Guard. Now, for our program today, we have the pleasure of being joined by isa sa mga lower or yung nasasakupang agency ng ating Department of Environment and Natural Resources, ang Forest Management Bureau. At nandito mismo ang direktor ng FMB, si Mr. Ricardo Calderon. Sir, magandang hapon.
Magandang hapon, Miss Elaine. Magandang hapon sa iyong mga tagapanood.
Yes, sir. Kamusta po kayo?
Mabuti naman po.
Kanina off-cam, sabi ko, sir, saan kayo galing? Inisa-isa niya, sabi niya, Visayas, Mindanao, lahat, all over. <laughs> Kasi meron tayong Executive Order number 26.
Opo.
Okay, ano po ang nakapaloob dito sa Executive Order 26?
Ito pong Executive Order number 26, ito po ay tinatawag natin na National Greening Program. No?
Okay.
National po ito because naglalayon po itong magtanim ng 1.5 billion trees sa one, with the letter B, sa 1.5 million hectares
Okay. With the letter B. <laughs> Okay, 1.5 million hectares.
nating kagubatan sa buong Pilipinas. No?
Okay.
Buong Pilipinas.
I-trace natin kung bakit inilabas ang Executive Order 26. Bakit nga po ba, sir?
Ito ay kasama sa social contract ng ating Pangulo na kailangang ang gobyerno ito ay gobyerno ng pagbabago para magkameron ng sustainable forest management for the benefit not only of the present but also for the future generation.
Okay. Right. Okay. Now, let's go back further pa, no? Not necessarily this administration, may not even be the administration before. Malaking problema ng DENR ang illegal logging. Kasi pag sinabi nating illegal logging na putol na yung puno, hindi na pwedeng itanim uli. So, ibig sabihin, those are lost trees forever. Itong Executive Order 26 ay naglalayon na i-arrest itong problema na ito. 1.5 billion trees.
Actually, ito po ay isa lamang, no, sa dalawang major executive order na pinalabas ng ating Pangulo. Yun pong EO 23 na nagpatigil po sa paglalaging sa natural forest ay kasabay po ito at kasunod itong EO 26 para naman po magkameron ng programa para ma-address po ang mga problemang ito sa ating kagubatan.
Okay. Right. Okay. Now, sir, when we're talking about figures, no, 1.5 billion. Ano-anong mga puno exactly itong itatanim natin at saka ano ang platform of implementation ninyo? Kasi alam natin may ibang puno na it would take like 20 years bago siya matawag na puno.
Yeah.
Ano yung mga napili ninyo na variety?
Ito pong EO 26 ay hindi lamang pagtatanim ng puno.
Okay.
Priority po dito, number one, yung poverty mitigation, food security, yung ating tinatawag na biodiversity conservation, at yung huli yung climate change mitigation, including adaptation.
Okay.
Sapagkat ito, meron tayong tinatawag na commodity roadmap. No? Dinevelop namin ang commodity roadmap para sa National Greening Program.
Right.
Magtatanim tayo ng puno na mabilis lumaki, mahogany, Gmelina, falcata, especially in Mindanao. Magtatanim tayo ng rubber, cacao, coffee. Ito yung mga importanteng commodity na malaki ang puwang sa market para pangalagaan ng puno, makapagbigay ng kita sa ating mga kababayan.
Right. Let me interject there, sir, no, kasi napakaganda niyan eh. I read it somewhere na yung mga puno, itatanim na puno siya talaga, pero pakikinabangan, at dahil pinakikinabangan siya, ay aalagaan siyang hindi maputol.
Opo. Yan po yung diyan po naka-anchor yung aming National Greening Program sapagkat kung ikaw ay upland farmer, pagkakakitaan mo ang rubber, pagkakakitaan mo ang kakao, pagkakakitaan mo ang kape, aside from the fast-growing forest trees, yan ay aalagaan mo.
<clears throat> Coffee, yeah. Right. <clears throat> Yun.
Pero magtatanim din po tayo ng para naman sa kabundukan, yung ating mga protected areas ng mga endemic species.
Okay.
Noong 2011, nang umpisahan ito, nakapagtanim tayo ng 128,000 hectares.
Okay. That's what year again?
2011 po.
2011, okay.
At ngayong 2012, online po tayo, naka-pipeline po yung ating activities na 200,000 hectares.
Okay.
And 2013 hanggang 2016, 300,000 yearly po yung ating gagawin pagtatanim.
Okay. Now, i-relate natin, ano, kasi usually sasabihin ng mga kababayan natin, oh, anong mapapala ko dyan kung magtanim ako ng puno? Bukod doon sa fact na malaki ang magagawa nito to arrest yung mga tragedies na nangyayari because of landslides, at yung binanggit nyo na nga, sir, kanina na pakikinabangan din yung mga puno.
Apo. Apo.
Yung general scenario na kapag healthy yung ating mga kagubatan, from you na, Sir, manggaling because you're the authority here.
Apo. Alam niyo po, ako'y kagagaling lamang sa isang ASEAN Senior Officials Meeting in South Korea. At tayo po sa bansang kasapi ng ASEAN, Association of Southeast Asian Nations. Dalawa lamang po ang bansa na nagrehistro ng pagtaas ng ating forest cover.
Okay.
Ang Pilipinas at Vietnam.
At?
No?
Okay.
Nauna po sa ating magtanim ang Vietnam. Nauna sila ng 5 taon. Tayo nag-umpisa 2010, 2011. Kaya tayo po ay nagrehistro ng pagtaas ng 16.7% increase in forest cover.
Okay.
Kaya ngayon po ang ating forest cover, sabi nila, ay 25.4% ng total land area ng Pilipinas.
Forest cover. Okay. Okay.
At tayo ay nasa tamang direksyon para ma-achieve natin yung ating forest cover target na 27%.
And we are now currently at how much percent? 20?
25.4.
So, konti na lang siya.
Malaki pa rin po ang kailangan nating habulin. Kaya kailangan mag-invest po talaga ang ating pamahalaan sa malawakang pagtatanim sa gubat.
Okay. Now, sabi mo, 26% ng yung ating forest cover, no?
Apo.
That's 1/4 of the total land of the Philippines. Ano ang impact, sir, noong sabi mo, pag titingnan natin numero, no?
Apo.
2% na lang.
Opo, opo, opo.
Pero pag itinranslate natin yun, ano yung impact nun sa kabuoang kalusugan ng ating bansa?
Ang ating pong bansang Pilipinas ay may 30 milyong kaukulang ektarya, no? Yun po yung total land area natin.
Okay. 30 million.
30 million hectares.
Okay.
15.8 million hectares po nito ay kagubatan.
Okay.
14.2 million hectares po natin ay tinatawag nating alienable and disposable land. Ito po yung mga nandito, yung mga pamayanan, ito yung mga tinititulong lupa. Doon po sa 15.8 million hectares natin, 7.6 million lamang po ang kagubatang masasabi sapagkat yung 8 million hectares ay masasabi po natin degraded, denuded forest land.
Okay.
So doon po nakatuon ang ating programa para po maitaas natin ang antas o ang kalusugan ng ating kagubatan.
Okay. Okay. Gaano kalaki naman ang impact ng kalusugan ng kagubatan sa general well-being ng ating mga kababayan na nabubuhay because of agriculture, because of fishing, kahit saltwater, kahit yung tubig tabang?
Opo.
May impact din ba ang kalusugan ng ating kagubatan doon sa mga industriyang yon?
Napakalaki po. Alam niyo po, kami sa DENR, pag kinulang tayo ng tubig, Lagi pong sinisisi ang aming departamento. <laughs> At pag sumobra po tayo ng tubig dahil sa dami ng ulan, sisisihin din po yung aming departamento.
Sinisisi ka rin. <laughs> Right.
So ito pong aming ginagawang pagtatanim, hopefully po, ma-improve po natin yung forest cover, tataas po yung water holding capacity ng ating mga kagubatan. Of course, hindi nyo po yan mararamdaman sa ngayon. But mararamdaman mo yan 3, 4, 5 taon na kung saan may mga puno na po na mag-hold ng tubig, matured na po siya para hindi siya agad-agad bumaba sa pamayanan na nagrirehistro, na nagkakameron ng pagbaha.
Okay. Na-matured na kasi. Okay. <clears throat> Pagbaha.
Hopefully po, long-term effect ito na mararamdaman po natin hindi ngayon, pero in few years time, mararamdaman po ng aabutan po natin.
Aabutan pa natin. At ito'y pamana din natin sa ating mga anak.
Siguro naman po, magsing edad lang tayo, eh aabutan po natin yan.
<laughs> Okay. Now, sir, yung kasi di ba yung mga watersheds natin, ano? Pag sinabi natin watershed, hindi pwede walang puno dyan talaga.
Apo. Kailangan pong may puno.
Kailangan ng puno. Ano ang papel ng puno sa ating mga watersheds?
Kami po sa aming departamento, meron po kaming 143 critical watersheds na nilalagyan ng kaukulang programa.
When we say critical, what exactly does that mean?
Pag sinabi po natin critical, hindi po dahil delikado siya. Critical siya in the sense na nagsusuporta po ito sa irigasyon ng National Irrigation Administration.
<clears throat> Okay.
Ito pong 143 critical watershed nito, nationwide po, buong Pilipinas po ito.
<clears throat>
Bigay po tayo ng example, yung Pantabangan Watershed Forest Reserve. Alam po naman natin na nandyan ang Pantabangan Dam. So kailangan pong maganda yung kanyang kagubatan para yung pagdaloy ng tubig ay regulated at meron pong kaukulang pagkukunan ng tubig, lalo na po pag mahaba ang tag-araw. At marami po siyang sinusuportahan na mga irrigated land na napaka-critical po pagdating ng tag-araw.
Okay. Ayun, ang ating kinakain ay hindi lang porke nagtanim ang isang magsasaka, yun na yun. It's a whole cycle na dito ay kalahok ang health ng o ang healthy forest covers natin.
Kasama po yan. Opo.
Okay. Maya-maya ng konti, pagbabalik natin mga kaibigan, pag-uusapan naman natin ano ang pwede nating maging papel dito sa National Greening Program. At hindi lang yan, kasi DENR din ang may responsibilidad tungkol sa illegal logging. Alamin natin yan sa ating pagbabalik.